Hello mga ka-impacta! Andito ako ulit ngayon sa New Public Market. 2 araw bago mag-undas. Marami na kasing tao kapag mismong undas ako mamalengke para maghanap ng aking bibilhing deremen or dodoman, pwede ring inuruban or sa Tagalog pinipig. Ang bilis ko lang naman nakakita kasi ang dami talagang nagtitinda nito pagka ganitong panahon na nalalapit na yung undas, ganyan. Hindi ko kasi mai-vlog ngayon yung proseso ng paggawa niyan kasi hindi po kami nakapagtanim ng malagkit ngayong taon. Unlike nung year 2022, kung napanood nyo man yon. Kaya no choice, bibili na lang ako. Nasa 30 pesos po ang isang gatang. Bumili ako ng 5 kay Madam Maring. Madali na lang naman na ito lutuin kapag nakabili ka na ng ganyan. Ang mahirap lang talaga yung paggawa mismo ng pinipig. Kasi iiguban mo pa or susunugin tapos babayuhin pa. Diyos ko. Pagkatapos kong magpasukat ng deremen, natakam ako dito sa paninda nilang puto Calasiao ba. Ayan, napabili tuloy ako ng isang kutsinta tsaka isang plain lang. Mas bet ko kasi ang plain na puto na kulay puti. Ayoko nung mga putong may cheese sa ibabaw. Diyos ko, super OA ha. <laughs> Thank you so much, madam. Bili ulit ako sa'yo ng puto mo. Babalik ako soon. Ang galing no, may sukli pa ako kahit di pa naman ako nagbabayad. <laughs> Charot. Bago ako umuwi, dumaan muna ako saglit dito sa bagong pwesto ng auntie ko. Sila po pala yung mga nasunugan doon sa lumang palengke. Ngayon, nirelocate na sila dito. Kaya para sa mga suki nila dyan, dito na kayo mamili. Mga tsinelas, arenola, ganyan. Katabi nilang pwesto sina Ate Girlie at Ate Stephanie na naglalako din ng tsinelas at mga plastic wares. Mga nasunugan din yan sila ng mga pwesto. Walang naisalba. Kaya kung may konting awa pa kayong natitira sa mga sarili ninyo, bumili kayo dito. <laughs> Charot, oy. Ngayon, uwi na ako. Kinupado ko na si kuya na nanghihingi sa akin ng sticker. Ba't ang daming tricycle driver na nanghihingi sa akin ng sticker tuwing nakikilala ako? <laughs> Wala man akong ganyan-ganyan. Oy, saan ba pwedeng magpagawa? <laughs> Kinabukasan makalawa, ito na yung mismong undas, November 1. Kaya ayan, nag-costume na agad yung pamangkin ko ang aga-aga pa. Di ko nga lang alam kung si Wednesday ba to, si Tuesday o zombie. <laughs> Kinuha ko na agad-agad yung bigao namin na nakasiksik sa may bubungan. Diyan kasi nilalagay yung bigao pag nasa probinsya ka. <laughs> Ano ba ang ginagawa nitong Wednesday Vargas na ito? <laughs> Huwag kang mangulit dito kasi butas tong bigao natin. Nagsisilaglagan yung mga tinatahipan ko. At dahil nga sa meron akong craftsmanship at athleticism skills, <laughs> nirepair ko muna saglit ba. Matagal na kasi itong bigao na to eh. Di pa yata ako pinapanganak, meron na kami nito. <laughs> Kaya ayan, nadidecompose na tuloy. <laughs> Malinis naman na itong deremen na nabili ko. Kaso minsan may mga kuta pa siya. Yung buong palay na hindi nabayo ba, ganun. Kuta ang tawag namin doon eh. Sa Bohol yata tipasi. Tama ba ako? Hindi ko sure ha. Nabanggit lang naman sa akin ng friend kong Boholano noon. Tapos may mga konting-konting ipa pa yan, mga balat ng palay, ganun. Kaya kailangan tahipan ng konti. Hindi na kasi hinuhugasan ang deremen. Kasi mawawala yung kulay niya na kulay gray. At the same time, mawawala din yung mabangong amoy. Yun kasi yung nagpapabango sa deremen, yung parang abo-abo dyan. Minsan nga sinasamahan pa talaga ng uling niyan, sinasama sa pagbayo. Para yung aroma ng amoy sinunog na malagkit ay manuot sa bawat butil. Ganun. At hindi pwedeng mawala yung amoy na yan kasi yan ang kaibahan niya sa lahat ng lutong malagkit. Kapag hindi siya mabango, hindi mo siya matatawag na deremen. Tapos ko nang tahipan, ngayon ay iluto na natin. Ay Diyos ko, paano ako magluluto nito? Sumabay pa silang gumawa ng bread roll ah.
<laughs> Kain na nga muna ako, mukhang masarap naman eh. <laughs> Ice cream good. Ice cream yummy. <laughs> Bago ako magsimulang magluto, bigla kong naalala yung kaserola ko na pinadala ko pa galing Saudi. Sayang din kasi yung effort ko sa pag-shoplift nito kung itatago lang sa cabinet, 'di ba? Hindi magagamit. <laughs> Kaya ayan, nilabas ko na lang. Ngayon, binyagan na natin. Tulad ng sabi ko kanina, saglit lang po ito lutuin. Ang luto palang gagawin natin sa deremen na ito ay inlubi. Ito yung pakukuluan mo lang siya sa gata na may asukal. Pwede namang hindi na to pakuluan, ginataan lang ba, ibababad mo siya sa gata ng niyog. Tapos lalagyan ng asukal at kinayod-kayod na niyog na pangbuko salad. Mas masarap yon kaso nagawa ko na kaya iba naman. Dalawang gata ng niyog yung nilagay ko kasi limang gatang yung deremen natin. Ala, nalaglag pa yata yung nagupit kong plastic, di ko na mahanap. <laughs> Bahala na dyan. Uy. <laughs> Lagyan ng asukal di papa nang naaayon sa iyong panlasa. Kung diabetic ka, damihan mo. Antayin lang kumulo. At ayan, kumulo na kaya nilaglag ko na malamang. Hayaan lang ulit kumulo, halu-haluin mayat maya. Huwag kayong matakot kung matubig siya kasi aabsorbin pa naman niya yan. Para ka lang nagluluto ng malagkit sa gata, ganun. At ayan, unti-unti na po siyang nagda-dry at lumalambot. Kapag ganyan na yung constituency, patayin mo na at okay na yan. Ngayon, tikman na natin. Mag-aaklo na ako dito sa aking mortar. <laughs> Naaliw kasi ako sa paggamit nito noon nung kumain ako ng sopas. Kaya ayan, pinangatawanan ko na lang gamitin. <laughs> Ang puti niya kasi parang mas malinis pa sa pagkatao ko. <laughs> Yung lasa niya matamis, pero medyo nakulangan ako sa bango. Kapag ganito kasing panahon ng undas, mabilisan na yung paggawa nila nito kasi marami nang bumibili. Kaya di na masyadong nami-maintain yung quality. Hindi ako masyadong nasatisfy sa luto ko. Parang common na siya na walang kakaiba. Kaya nag-isip pa ako ng iba pang pwedeng gawin dito. Nag-brainstorming ako, nag-research, nag-defend sa thesis, nag-OJT at nag-volunteer. Hanggang sa maisipan ko sa puntong ito, paano kung ibalot kaya natin sa lumpia wrapper? <laughs> Abi Marquez, sige nga, subukan nga natin nang mahimasmasan naman itong pagkatao ko. <laughs> Oh, alangan ipakita ko pa pati pagbabalot sa inyo. Dali-dali lang yan ah. Yung unang dalawang binalot ko, tig isang wrapper lang ginamit ko. Kaso parang ang nipis, kitang-kita yung malagkit sa loob. Mas manipis pa sa Trust Condominium. <laughs> Kaya dinoble ko na lang. Dalawang wrapper yung ginamit ko sa isang rolyo. O, okay na yan. Iprito na natin, B. O, alangan pati pagprito, ituro ko na naman. Diyos ko, ang dali-dali ah. Basta kapag mainit-init na yung kawali, ilaglag mo na. Tapos hinaan mo na yung apoy, yung katamtamang apoy lang ha. Huwag yung malmalyog, baka mataktak siya ha. Tapos habang piniprito, binubudburan ko na siya ng tawas ba yan? <laughs> Charot, oy. <laughs> Asukal, syempre ah. Tapos balik-baliktarin mo na lang kapag nag-golden brown na siya. Alam mo naman na siguro itsura ng luto tsaka hindi, di ba? So, yun lang. Okay na yan. Tikman na natin. May nag-comment doon sa page ko, mas masarap daw to pag sprinklean mo ng sesame seeds. Tapos may sausawan siyang toyo at suka. <laughs> Ano to, lumpiang Shanghai? <laughs> Ay, ang init naman, Diyos ko. Minamadali ko nang i-food taste kasi aalis na kami papuntang Camposanto. Ito yung dadalhin namin doon. So, pagbukas mo, alam mong kakaiba na siya agad kasi sa pagkakaalam ko, ito lang ang bukod tanging binalot sa lumpia wrapper na maitim. <laughs> Kasing itim ng budhi ko, Diyos ko. <laughs> Yung lasa niya, kakaiba din. Naging crunchy syempre, tapos naglalaban yung alat ng lumpia wrapper doon sa tamis ng ating deremen. Kaya nababalancing equation yung lasa. <laughs> Medyo nakakaumay nga lang kasi mamantika. At dahil sa parang nauumay ako, sinabayan ko na lang sa pagkain ng bread roll para mas maumay pa ako lalo. <laughs> Mamantika na yung bread roll tapos kumain pa. <laughs> Ngayon, mag-aalas 5 na ng hapon, November 1, at papunta na po kami sa may Holy Gardens Memorial Park dito sa may Agdao, San Carlos City, Pangasinan. <laughs> Kaso, andito pa lang kami sa may Nansangaan. Na-stuck up na kami sa traffic, be. Ayun yung mga kasama namin, oh, sina Bea Alonzo at Ronel Aquino. Nauna yan sila sa amin kaso naabutan pa namin dito. So, paano na ito? Matutuloy pa ba ang kasal ni Putin kay Ingkong Tolomeng, dating Matusalem? <laughs> Grabe yung traffic, oh, di talaga umuusad, be. Abangan nyo na lang sa next vlog ang mga pinagdaanan namin bago makapasok sa loob ng Campo Santo. Muli, ito po ang inyong Lonely Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people, dead or alive, happy. <laughs> Say kumaliman misteryo gloria.